Tumambad kay Teacher Jane Messina ang baha at putik sa Tinajeros Elementary School sa Malabon City. Maaga pa lang nandito na siya para maglinis ng kanyang silid-aralan na pinasok ng baha dahil sa Bagyong Carina at Habagat. Ang mga magulang ng kanyang mga estudyante tumulong na rin sa paglilinis. Kahit ilang oras na silang naglilimas ng tubig baha, bakas pa rin ang pinsala ng kalamidad. Aniya, posibleng abutin ng isa o hanggang 2 linggo bago tuluyang maayos ang silid-aralan.
Ayun, back to zero po ulit talaga. Kasi maputik po, lahat po talaga, ano, lahat ng sulok maputik. Tapos lahat ng gamit, maraming itatapon.
Kwento ni Teacher Jane, ang iba niyang mga papeles hindi na maisalba.
Yung ginagamit naming mga pang-assessment, ayun po. May nailigtas naman po kasi yung sa kasama ko, basa po talaga lahat, pati yung libro.
Dito naman sa kabilang classroom, tumambad sa atin ang mga aklat at module na hindi na magagamit. Kwento ng mga guro sa atin, napuruhan ang mga classroom gaya nito na nasa ground floor. Anila, umabot ng lagpas tuhod ang baha sa mga silid-aralan. Sa datos ng Education Department as of July 25, nasa 90 eskwelahan ang nasira dahil sa kalamidad. Lagpas 400 ang naging evacuation centers. Dito sa Malabon, nasa 16 na paaralan ang ginagamit na evacuation hubs, sabi ni Mayor Jeannie Sandoval. Kaya ang dapat sanang pasukan sa Lunes o July 29, mauurong ng isang linggo.
We're looking at also August 5 opening. Initially kasi July 31, pero parang hindi pa kaya dahil nandito pa yung mga evacuees, tapos maglilinis pa, maghahanda rin sa pasukan.
Ayon sa Education Department, 738 na mga eskwelahan ang hindi makakapagbukas ng klase sa Lunes. Sabi ni Education Secretary Sonny Angara, hindi rin po pwedeng magpatupad ng malawakang postponement ng klase.
Dapat i-make up talaga yung missed school days sa policy, no? Pero may datos tayo na isa tayo sa pinakamaraming missed school days sa buong mundo. So kaya gusto man ng iba na i-postpone talaga natin ng malawakan o wholesale yung postponement natin. We cannot do it.
Hiling ni Teacher Jane, mabigyan sila ng sapat na oras para makabangon.
Kasi mag-aano din po kami ng ano po, yung pag-aaralan ng bata. Ipe-prepare pa po namin, hindi naman lang yung paglilinis po. Kaya kami po, mga teacher, pagod din po.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.